Isang makabuluhang araw sa inyong lahat. Tayo ay nasa huling aralin na ng asignaturang pagsulat sa piling larangan, Technical Vocational. Bilang pagbabalik tanaw sa naunang aralin, pinag-usapan natin ang isang komunikasyong teknikal, partikular ang deskripsyon ng produkto o product description, na malaki ang naitutulong para sa pagpapabatid ng mga impormasyon sa pamamagitan ng deskripsyon ng produkto. Natutunan din natin na dapat ay maging simple o payak lamang ang pagkakagamit ng salita upang ito ay ganap na maintindihan ng mga mamimili. Bilang pagpapatuloy, dumako tayo sa isa pang komunikasyong teknikal, partikular ang pagsulat naman ng menu sa pagkain. Sa katunayan, ang pagsulat ng menu ay nangangailangan ng malalim na kasanayan sa pagsusulat dahil hindi lamang kahusayang teknikal at gramatikal ang pinaiiral dito, maging ang pagiging malikhain sa paggamit ng salita. Ganun pa man, kailangan pa rin nating mapagsama ang konsepto ng realistiko at malikhaing paglalarawan. Maaari kasi tayong humantong sa pagkakataon na sa sobrang malikhain o creative ng paglalarawan ay nalalayo na ito sa realistikong katangian ng pagkain. Para sa mas ganap na pagkatuto, ituloy natin ang pagtalakay sa mga layunin. Narito ang mga gabay para sa pundasyon ng kaalaman. Una, nakikilala ang sulating menu sa layunin, gamit, anyo at target na gagamit. Ikalawa, nakakapagsaliksik ng kaugnay na impormasyon sa pagbuo ng sariling menu. At ikatlo, nakabubuo ng menu batay sa ilalaang pamantayan. Bigyan muna natin ng pagpapakahulugan ang salitang menu. Ang menu ay isang mahalagang kagamitang pangrestauran na nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng impormasyon ng mga tao kung nais nilang kumain sa isang napiling kainan o restauran. Binibigyang diin ang itsura, tekstura at lasa ng pagkain. Ang menu ang nagsisilbing lunsaran para ipahatid ang deskripsyon, larawan at kaukulang presyo ng pagkain. Dito nagbabatay ang mga mamimili kung ano ang kanilang i-order o pipiliin sa nasabing kainan o restauran. Kaya mahalaga sa pagbuo ng deskripsyon na maging malinaw at simple lamang ang mga pangungusap na ating ilalapat. Maliban kasi sa teksto, naglalagay din tayo ng picture o larawan ng pagkain para magkaroon ng biswal na ideya ang mga mamimili kung ano ba ang pagkain na kailangan nilang bilhin. Sa bahagi ng deskripsyon, isinasaalang-alang natin ang tekstura, lasa at presyo ng pagkain. Ayon nga sa pananaliksik ni Brian Wansink ng Cornell University, Lumalabas na mas tumataas ang pagtangkilik at promosyon ng pagkain sa bahagdan na 30 o 30% kapag mayroong menu na ginagamit ang isang kainan o restauran. Dahil sa naglalarawang label o deskripsyon ng produkto, mas nagkakaroon ng interes ang mga mamimili na tangkilikin ang nasabing pagkain. Pero nakadepende pa rin yan sa konteksto ng deskripsyon kung ito ba ay komprehensibo o madaling naiintindihan. Para sa araling ito, ang magiging output ng inyong menu ang magiging equivalency task natin sa periodical test. Ngayon, para mas maging ganap ang pagkatuto ninyo sa pagbuo ng menu, baunin natin ang mga sumusunod na proseso o hakbang sa pagsulat o pagkakabuo nito. Unahin natin sa pagpaplano. Kapag tayo ay nagpaplano ng menu, isaalang-alang natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang lalamanin ng iyong menu? Mula sa teksto at larawan ng pagkain, no? Ano pa ba yung mga karagdagan na maaari mong ilapat? Pangalawa, paano mo aayusin ang pagkakasunod-sunod ng pagkain at inumin, no? So kailangan malinaw muna sa'yo, ano ba yung una mong ipapakita sa pahina ng iyong menu? Ang pagkain ba o ang inumin? O pagsasamahin mo ito sa isang pahina? Pangatlo, paano mo igugrupo ang pagkain? So mula sa main dish, side dish, starter, dessert, beverage, at marami pa, no? Pang-apat, gagamit ka ba ng mga palatandaan para maipakita kung anong pagkain ang bestseller o house specialty? At panghuli, magkano ang kaukulang presyo o halaga ng bawat pagkain? Tandaan, sa paglalagay ng presyo, hindi dapat tayo pabago-bago, no? So kung ano lamang yung tiyak na halaga o presyo ng isang produkto o ng isang pagkain, mananatili yun, no? At sisiguraduhin nating hindi ito magbibigay ng confusion o kuryosidad sa ating mamimili. So narito yung halimbawa ng paggugrupo o paglalagay ng kategorya ng pagkain. So halimbawa, sa grupo ng salads, ano yung mga pagkain na nakalaan dyan? Sa main dish o sa main course, sa bahagi ng desserts, at sa drinks. Sa katunayan, mayan yung mga basic o batayang grupo ng pagkain. Pwede pa tayong magdagdag ng iba pa depende sa pangangailangan o katangian ng isang kainan o restauran. Pwede rin tayong gumamit ng malaking picture o larawan ng pagkain na ituturing bilang best seller o house specialty. So sa halimbawang nakikita ninyo mula sa Reyes Barbecue menu, gumamit sila ng malaking larawan ng kanilang chicken barbecue, nakalagay yung label ng bestseller at ang kaukulang presyo nito.
Kung hindi man gagamit ng larawan, pwede ring lapatan ng simbolo o ng icon ng nasabing kainan o restauran. Bagay na ginawa ng Banapol gamit ang simbolo ng mansanas, no? So sa simbolo ng mansanas, itinatabi ito, inilalagay ito sa mga presyo ng pagkain na itinuturing nilang bestseller o house specialty. Okay? So kapag mayroon ka ng plano, malinaw na sa'yo ang ideya ng mga impormasyon na ilalagay mo sa menu, pwede ka nang bumuo ng layout. Tandaan sa layout, maging simple lamang tayo, no? So kailangan malinaw sa atin kung aling bahagi ng pahina ng iyong menu ang paglalagyan mo lang ng picture at aling bahagi ang paglalagyan mo naman ng description. Okay? So ito yung mga konsiderasyong tanong para sa pagbubuo ng layout. Una, ano-anong pagkain ang lalagyan o pagbibigyan mo ng maikling description? Posible naman na hindi lahat ng pagkain malagyan ng description, no? So pwede rin natin ikonsidera ito. Pangalawa, lalagyan ba ng larawan o picture ang lahat ng pagkain? Pangatlo, bawat larawan ba ay may caption? Pang-apat, ilang pahina ang menu? Mahalaga ang paglalagay ng page number sa menu. Kasi karaniwan, binabatay ng mga mamimili ang page number kung saan nila nakita ang pagkain na nais nilang i-order. So mas madali sa kanila na balikan yung pagkain, no? Balikan yung larawan o yung presyo ng pagkain batay sa pahina ng menu. At panghuli, ano ang kulay o disenyo na nababagay sa pagkain, maging sa kabuuan ng menu. So nakadepende ang kulay at disenyo sa pagkaka-edit ng mismong larawan o imahe ng pagkain. Pwede rin nating ibatay ito sa napiling tema ng kainan o restauran. So pwedeng ang tema ay nababago depende sa panahon. Halimbawa, kung iaakma mo ito sa holiday season, kung Kapaskuhan, pwedeng mabago yung kulay ng menu, no? So kung napili ng isang restaurant halimbawa ang White Christmas, so pwedeng ilapat dito yung kulay puti o yung kulay asul bilang kulay ng kabuuang menu. Kung halimbawa iaakma naman o iaangkop naman ng restaurant ang kanilang menu sa Halloween season, so pwede rin namang ilagay yung kulay kahel o kulay orange para sa kabuuan ng menu. Nangangahulugan na depende ito sa kagustuhan ng kainan o restaurant. Okay? So ito yung halimbawa ng isang menu naman na mayroong grupo o label ng pagkain, tiyak na description at kaukulang halaga. Okay? So halimbawa dyan yung sa bahagi ng salads, yung classic tuna salad na pinili. So maglagay muna tayo ng specific na katawagan o pangalan ng pagkain. Sa ilalim nito yung specificong description at yung kaukulang halaga. No? So sa halimbawang nakikita ninyo, lahat ng mga pagkain nagkaroon ng picture o larawan at description.
Okay? So pwede rin naman ganito, may mga piling pagkain lamang na paglalaanan ng larawan at ng description. Ang mahalaga, lahat dapat ng pagkain ay mabibigyan ng kaukulang presyo o halaga. Kapag malinaw na sa iyo ang ideya ng plano, nakabuo ka na ng layout, no? So pwede ka nang gumawa ng mock-up menu o yung draft ng iyong menu. Suriin mo ng husto ang nagawang mock-up menu. Kung sakaling makakita ng kamalian o kahinaan, maaari mo pa itong baguhin sa pamamagitan ng rebisyon. Sa rebisyon, pwede mo nang isaalang-alang yung teknikalidad naman ng menu. So mula sa paggamit ng font size, layout, pictures, proofreading ng mga salita. So yun yung maaaring maging konsiderasyon mo dito kapag magre-revise ka na. So ito yung mga halimbawa ng tanong na maaari mong isaalang-alang. Naaayon ba yung ginamit na font size at font face ng menu? So sa paggamit ng font size, hangga't maaari hindi ito bababa sa 16. No? So 16 pataas yung magiging font size natin para madali itong nababasa ng mga mamimili. Ganon din sa font style. So gumamit ka ng uniform o isahang font style para sa kabuuan ng iyong menu. At sana sa paggamit ng font style, hindi ito komplikado sa disenyo. Madali itong nababasa, no? Yung font face naman, ito yung nakikita naman para sa cover o pabalat ng menu. So hindi ba masyadong marami ang salita? Tandaan, sa paggawa ng menu, mas kakaunti ang salita, mas mainam. Mas simple, mas komprehensibo. Okay? So hangga't maaari, nililimita natin ang bilang ng salita at ang bilang ng pangungusap. So para sa kaalaman ng lahat, gagamit tayo ng 1 hanggang 3 pangungusap lamang. Malinaw ba ang picture o larawan na ginamit? No? So dapat naaakma din yung larawan ayon sa description ng iyong pagkain. May mali bang baybay o spelling ng salita? Tandaan, ipoproofread natin ng maayos yan, lalo na yung numerical na presyo ng pagkain. Hindi dapat pabago-bago ito mula sa ating menu. At kapag malinaw na ang lahat, pwede mo nang buuin ang kabuang pagkakarebisa ng iyong menu. So ito yung nakikita ninyong halimbawa ay ang font face ng menu, no? Mula sa binigay na pamantayan. Kung napapansin ninyo, mas simple ang pagkakalikha ng font face, mas mainam. Kasi sa kasalukuyan nauuso yung minimalist na katangian, no, ng isang menu, na kapag mas kakaunti yung larawan, mas kakaunti yung teksto, mas madali itong naiintindihan. Okay? So para sa reproduksyon, gaya ng binanggit ko kanina, kapag wala ng suliranin sa teknikalidad, sa description, larawan, layout, pwede mo nang i-reproduce. So pwede mo nang paramihin ang kopya nito depende sa pangangailangan ng restauran o kainan. So muli, Para sa pagbibigay ng diin sa ating talakayan, sa pagsulat ng menu, narito ang mga tanong na pwede nating ikonsidera bago natin ganap na i-reproduce ang ating menu. Tandaan na maging malinaw ang menu, hindi lamang sa salita, maging sa larawan. Hindi dapat magulo yung paglalagay natin ng teksto at larawan. Hanapan natin ang tiyak na lugar lamang kung saan ilalaan ang picture at kung saan ilalaan ang teksto bilang description. Pangalawa, may kaagapay bang larawan ng ilan sa mga pagkain? No? So maging consistent tayo. Kung lahat lalagyan mo ng larawan, lahat lagyan mo. Pero kung ang pinili mo ay iilan lamang, so maging consistent ka rin sa kabuuan. Pangatlo, may maikling description ba ang bawat pagkain? Pang-apat, gagamit ka ba ng marka o ng palatandaan para sa mga pagkaing best seller at house specialty? At ikalima, kaaya-aya ba ang menu mo? Maayos ba ito at organisado? At nakakahikayat ba ito para sa mga mamimili na umorder o bilhin ang iyong pagkain? Okay? So para naman sa description ng menu, narito ang mga gabay para sa paggamit ng mga salita bilang paglalarawan sa pagkain. So gumamit muna tayo ng mga salita na ginagamitan ng pandama. So pag sinabi nating pandama, ito yung mga salita na tumutugon sa sensibilidad ng mga mamimili. So maaari nating ibatay yan sa dalawa, no? Mga salitang biswal at mga salitang gustatory. Pag sinabing biswal, kailangan masatisfy nito ang imahinasyon ng ating mga mamimili gamit ang salita. Karaniwan narito ang mga salita na pwede nating ilapat. Gawaing kamay, golden brown, makatas, pinili ng kamay, fresh from the oven. Pangalawa, yung gustatory naman, kailangan maglalaway o matatakam ang iyong mamimili kapag nabasa yung mga ganitong salita. Dapat makakatugon ito sa kanilang panlasa. Halimbawa, ang salitang malutong, creamy, malambot, makatas, ice cold, tostado at maanghang. Isa sa nakikita kong challenge o hamon sa inyo dito ay ang paggamit ng wikang Filipino. Kasi karaniwan sa mga menu na nakikita natin, nasa wikang Ingles yan. Mas madali ang konstruksyon ng pangungusap. Sa Filipino kasi, kailangan mo talagang palawakin ang bokabularyo mo para makapili ka ng naaangkop na salita na maglalarawan sa pagkain. Okay? So para naman sa mga health conscious, kung ang sangkap ng pagkain mo ay nagtataglay naman ng mga bitamina o nutrisyon na makakatugon sa pangkalusugang pangangailangan, pwede tayong gumamit ng mga ganitong description, gaya ng low calorie, mabuti sa puso, low sugar, organic, natural, vegetarian. So pwede nating isama yan. Pero tandaan ha, maging realistiko tayo kung talaga nga bang tinataglay ito sa mga sangkap ng pagkain.
So pwede rin nating gamitan ng panahon, no, yung magiging tema ng menu natin. Kung ito ba ay nagiiwan ng alaala o nostalgic ba yung epekto ng ating menu. Kasi karaniwan kapag mas matagal ang pagkain, mas tinatangkilik ng mga mamimili, no? Kasi doon sila nagdedepende sa tagal ng panahon sa merkado. So pwede kang gumamit ng salitang ye old, home style, and grandma's. Okay? Tuloy tayo. Para naman sa geographic. Pag sinabing geographic, ito yung mga pagkain na nagsisilbing identity o pagkakakilanlan ng isang lugar. So halimbawa, pag binanggit mo ang salitang Pateros, karaniwan ina-associate o sinasama na natin ang salitang balot bilang pangunahing pagkain dito, no? Kapag binanggit ang Pampanga, nandiyan ang tocino, kaya nga merong Pampanga's Best. Kapag Cebu, nandiyan ang lechon, no? Kapag Bicol, nandiyan ang laing o ang Bicol Express. So nagkakaroon ng identity ang pagkain o ang lugar depende sa pagkain. So pwede tayong gumamit ng word na country style kung ito yung specialty ng isang lugar. Pwede rin gumamit ng brand names, no? Kasi minsan dito rin dumedepende yung mamimili. Mas nagtitiwala sila sa pagkain kapag katiwa-tiwala naman yung mga sangkap ayon sa brand nito, no? So pwede tayong gumamit ng Jack Daniel, pwede tayong gumamit ng mga salita gaya ng Jack Daniels na ginamit ng TGIF, no? Sa kanilang sauce sa isang partikular na pagkain. Minute Maid Orange Juice na ginawa naman ng Huddle House. Okay, so nandyan yung patunay. Gumamit sila ng word na Minute Maid kung ito naman yung brand ng orange juice na kanilang inilaan sa drinks. Okay? So pwede nating ilapat yan. Tuloy tayo. Sa mga uri naman tayo ngayon ng menu. So ang mga ibibigay ko sa inyo ay mga basic o batayang uri ng menu na karaniwang ginagamit sa mga kainan o restaurant. So nariyan ang a la carte. Pag sinabing a la carte, sa Ingles, ito yung konsepto ng by the menu. So maaari mong bilhin o i-order ang pagkain ayon sa individual o solong paglalatag nito sa menu. So pwedeng maging isahan ng pagbibili ng pagkain, separate yung pagkuha mo ng order para sa inumin, hiwalay yung para sa main dish, hiwalay ang para sa soup. So pwedeng ganon, a la carte naman ito o by the menu. Kapag naman table d'hote, nakaset yung pagkain. So nasa isang set halimbawa yung kombinasyon ng dessert, drinks, main dish, side dish, starter, no? So nakadepende yan sa kagustuhan o pamantayan ng restaurant.
Sinatawag din ang table d'hôte na one set price. Pwede rin naman na du jour menu o menu of the day. Pag menu of the day, nagkakaroon ng baryasyon ang lamang pagkain depende sa bawat araw na pagpapalit nito. So every day nagpapalit-palit o nagbabago-bago ng nilalaman ng menu, no? So halimbawa, Monday, ito yung set ng pagkain para sa menu, then Tuesday, bagong set na naman. Pwede rin namang cycle menu. Pag cycle menu naman, nagbabago yan every week o every month. Karaniwan, ginagamit ang ganitong uri ng menu sa mga paaralan, opisina, ospital. Posible rin na ihiwalay ang beverage menu, no? At ang dessert menu. Lalo na kapag may bagong produkto na ini-endorso ang isang partikular na restauran o kainan. Okay, so dito ko na ganap na tatapusin ang ating pagtalakay. Salamat sa inyong pakikinig at hangad ko na naging makabuluhan ang iyong pagbibigay ng atensyon sa araling ito. Salamat sa pakikinig.